Focus tayo sa isa ko pang pamangkin na si Paco, 3 years old, push bike racer na taga Lapu-Lapu, Cebu. Isang araw, bad trip siya sa kanyang suot na damit. Gusto sana niya yung uniform na pang push bike. Medyo nagtantrums at hindi tumakbo. Buti meron pang rounds 2 and 3. At noong isinuot na ang kanyang uniform, doon na na-unleash ang pagiging Mr. Takeover ni Paco. Ang Lapu-Lapu Mayor pa na si Mayor Ahong Chan ang nag-video at maririnig ninyo ang kanyang boses. Sa pagbukas ng gate ay hindi kaagad makita si Paco, pero biglang boom siya kala, humahala-hala na bigla si Mayor.
Ala! Ala, likumpit na!
At dito na inovertake ni Paco ang buong mundo.
Ala! Ka-cute ni 201, mga higala! Ka-cute ni 201! Wani mo, wani ka na yung race ganina. Wani mo na yung race ganina. Ah, pero karon perti na kusuga. Pero si 07 nga po leading. But nigukod na si 201. Nigukod na si 201. Ala, si 201. Ala! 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 Ala ba?
Dito nga lang ay may naganap na minor CC, crash and confusion.
Go, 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 go! There you go! Ala! Ala! <laughs> And there you go, 201 is coming! Ala!
Hindi tumakbo ng first round pero first nitong second round.
201! 201! Yay!
May isa pa, final round. Heto na.
Ala! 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 Oh, mo ni nakalingaw aning mag-race, mga higala, kay asta pod ang gini ang mga mama papa mo race mo kapil awa lang nagadagan pod. Nag first ganina, mga higala, no, leading lang gihapon.
At sa third and final round, si Paco ulit ang panalo.
There you go.
Aba, aba, aba. Kaya naman na-excite kaming mga grown-ups. Nanood pa kami sa kanyang next race.
Suot natin ang medyas ng ating reigning champion.
<laughs> Paco, kinsay nag-ilis nimo, Paco? Paco, kinsay gailis nimo? Jesus! Ba't naman Jesus?
Kaya lang, intimidating na ang mga kalaban niya dito. Mga mas banat. Parang kailangan na ni Paco ng assistant.
Yan ang tamang sapatos ng bata, walang sintas.
Please naman yung
Ang hirap pagsuot ng gloves. Yan. Bakit dalawa to, Sai?
Eh, dalawa yung tuhod niya.
Hindi, apat-apat to.
Elbow, elbow.
Ah, yung maliit sa elbow. Oh.
Ah.
Sige, sige.
Sweet naman ni Kuya Jesus.
Ana, ana, Yan.
Si Jesus and
Santo Niño.
Tiil, tiil. Pikas, pikas. Kani, kani, kani. My job is done.
Ready na si Pacquiao, este si Paco.
Paco, are you happy?
Yeah.
Nagre-race din ang kuya niya na si Coco. Kaya lang, sa araw na to ay never tumakbo sa gate, nagtantrums. Kaya si Paco lang ang may gigil ngayon pagdating sa push bike. May gigil na, hindi pa nga niya alam ang difference ng pasok at labas, basta may pinto.
Sunod ko ba? Sunod ko, kuya ba? Sunod ko.
Gawas, gawas ka. Gawas na siya, Coco.
Uy, uy, nagpaalam ka na sa nanay na gusto niya.
Ay, oo nga, no. Ano, bababa ba to? Unya na ni Paco, unya na ang bike. Ha? Ay, Sai. Pwede na?
Nagwa-warm up na ang mga bata at may nakita akong sumemplang ng solid.
Oh, shit.
Doon ko natutuhan na hinahayaan lang pala dito na bumangon ng kusa ang mga bata. Nagmukha lang akong higanting mascot na tumatakbo.
Paco, Paco, and Coco, Paco, and Coco.
May mga age group dito na mas matanda na. Yung iba sa kanila kumakarera abroad kaya makikita mo pulido na ang teknik.
Seryoso ba?
Joke na to, Lolo, di ba?
Joke naman to. Wala eh.
Charging of the human.
Lola.
Racer. Are you feeling, Lola?
Racer. Champion. Lola!
You see what I mean? Technical proficiency, kicking with passion.
Close fight, close fight.
Ang bata natin si Paco, wala man lang nararamdamang kaba, nagpapatawa pa.
Paco!
Nagmuni-muni. Oh, si Paco. Tagal lang dito.
Paco!
Paco! Paco!
Eh.
Paco!
Kamuni-muni mo kaniya ako.
Pati ang mga parents dito seryoso.
Villafranca, Arya Villafranca,
Heto na, naka-helmet na si Paco Schumacher. Next na sila.
Go, Paco! Go, Paco! Pass, pass! Yung yellow na helmet.
Ayun si Paco. Pero nahirapan siya sa mga kalaban niya ngayong araw. Hirap siyang maka-overtake ngayon.
Mark Ramirez Reyes, Denise Julian Duarte.
Na-distract pa sa amin at nakalimutan yata na nasa karera siya.
Doon, doon! Takbo!
Third place, not bad. May next round pa.
That was a good race. Third, oh.
Third place.
Third place. Oh, sa start lang na ano, naiwan lang siya sa start pero it was very good.
Please line up your bikes now.
Karera muna ulit ng mga bigger boys. Pakinggan nyo ulit kung gaano ka-intense ang mga parents.
Totohanan na to.
Ano sabi mo, babe?
Grabe, ang bibilis. Totohanan na to.
Please be ready for the next category.
Grabe, grabe.
Female race for two heats. Second heat. Please prepare.
Chase! Huwag na jump!
Oh, final race na ni Paco. Again, nahirapan na naman siyang mag-overtake dito sa Big League. Pero at least dito, nagiging fan favorite at media darling na siya. Siya kasi ang mukhang pinakabata sa kanyang age group. Mukha siyang teddy bear na tumatakbo.
Open male.
Nick Zion Bulambao.
Go, Paco, go!
Takbo, tumatakbo.
For some reason, nagsipagtakbuhan na din ang mga nanay. Habang lumalalim ang gabi ay naliligaw na si Paco at nagtitilian na ang mga fans niya.
Pagod na. Paco!
Paco! Paco! Mama! Mama!
Mama! Mama! Paco! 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 Ah! Inside!
Yung mga, ano, race sa mga nanay. Race sa mga nanay.
Sa buong gabi, sa kanyang age group, fourth overall si Paco. Okay na din, great memory.
Paco!
Hubo ko. Hubo ko, Jesus.
Ha?
Hubo ako.
Hubo ko.
Hubo ka? Okay.
Thank you for watching. That's my life as Paco's assistant.
Hubo siya, Jesus.